Sige nga, nak. Lahat naman, nak, bagay sa'yo eh.
Ah, magpabi na muna. Hindi sabihin mo.
Mm. Pero mas type ko to. Eto, nak, mas okay.
Ganda rin.
Silver. Pero mas maganda yung gold, no? Yung ito. Ano na? Kukuha na ako ng ganyan na. Hmm? Tsaka na lang. Hello, hello. Ano yung ilo-ilo na yan? Ice cream? Dong, halika na, Dong. Ay, mag, nag-ano ka pa ba? Ano na? Anong plan?
Ano? Mabubusog ka ba dyan?
Gusto mo ba yan?
Ha? Ano ba yan?
Mahal naman yan.
Oh, may one twenty-nine small. Tapos may ninety-nine. Ano yun?
Walang topping.
Anong walang toppings?
Walang chocolate na ginagano. Pag yung one twenty-nine meron.
Ay, yung ninety-nine.
Medium, may topping.
Oh, oh, yung nabibili lang na tigti trenta sa labas.
Hindi, iba yan na yogurt yan.
Ah, yogurt ba?
Hindi siya ice cream.
Ah.
Which is, mas maraming benefits yan sa katawan kaysa sa ice cream.
Ay, hindi ako kumakain ng yogurt.
Bakit? Anong lasa?
Maasim eh.
Sabi na eh. Sabi nila eh. Maasim daw.
Oo. Kasi sa ibang bansa, sa Saudi, palagi yan sila naka-yogurt.
Ano kasi may, mas healthy?
Anong, di maya-maya pa tayo na. Ano na lang? Dong, what is your plan? Halika dito na. Uy, may Hershey sila na ko. twenty. Ay, ka ay kaso para biskwit.
Oh, twenty pesos lang? Sir?
Ito. KitKat. Parang biskwit din. Oo, yung ano, may wrapper. May wrapper sa loob. Ba't one twenty-five Oreo? Bakit sa ano? Magkano lang ang Oreo?
Price drop nga dito.
Ah, ito siguro, nak. Mas gusto, gusto ko to, nak, oh. Snickers. forty nga. Parang ganun din. No?
Ay, malalaki.
Biscuit, may biscuit. May biscuit yung laman. Yung favorite ko dyan, yung Snickers.
Ay, parang abroad ba na?
Ha? Ano yan?
Wala, parang cone.
Akon. Ang daming bumibili dito.
Kasi nga, five gram.
Ha?
Mura. Ayun na. Ano ba yan?
Pantene?
two hundred.
Ha? two hundred isang box?
Oo.
Ano ba yan laman yan?
Ito.
Parang di ko kilala eh.
Hello, grabe naman.
Hindi ko nga kilala yan eh.
Kailangan kilala mo.
Kilala ko sneakers. Tsaka ano. Eto ano to? Lollipop?
Hindi. Kwan din yan. Chocolate yun. Parang sa Saudi.
Ay, oo.
Yung per kilo.
Oh, ay, hindi ako niyan.
Kulay blue.
<laughs> Hindi siya masarap. Eto, triple power. Magkano ba tong triple power na to? Eto, sabon, two ninety daw. China. <laughs> Ayan o, siyang ko lang. <laughs> Pili ka na. Sasangin, tinawas dito. Pili ka na ng ano mo. Ayun, sabon oh, two ninety daw. Malaki. Ano na, nak? Ayun, ang Vaseline. Mahilig si tito mo ng Vaseline eh. Petroleum. Magkano to, nak? Magkano to, nak? Petroleum jelly. one fifty-four?
No, not available daw.
Ay, not available. Why? Why is not available? Ano yan, nak? Body shampoo?
Sa'yo eh.
Maleta. Strawberry dried. Sarap ba yan?
La, ay, yung ibang ano display nila hindi pa pwedeng ibenta. Tingnan mo, hindi pa sila pwedeng ibenta yung taas. Tomato. Hershey. Sa ibang bansa to galing. Bansang China. Syrup yan na. Cute ng aso. Oh. Mura daw. Ante na mo si tito mo kung ano na naman pinagpupulot. Ano? Ayun, Nescafe na ano?
three hundred lang.
Mm, kuha ka na.
Tapos yung gold, five hundred.
Ha?
Mahal yung gold.
Masarap naman yan.
Oo.
Yun ang gustong gusto kong ano eh, kape.
Mura na nga yun dito.
Oo. Sa ibang bansa yan ang ano. Kuha ka na. Ng isda.
Itik.
Oh.
Ano yung itik? Yung mga Indiano.
Ano? Kuha na tayo ng kape? Kape ang gold. Gold Eagle.
Resibo na lang po.
Kumuha na ako na, pero dapat ito ang, ang ano, no? Kasi nag-stick-stick kami. Yung kape na ano. Oo.
Sabi ko, ganun lang yung binigay ni Jinjin.
Ano yun, ah?
Di ba gusto mo yung dried mango?
Dried mango? Parang, ha?
Ano, dry mo.
Oh, gusto rin ni Tita.
Hala, bawal ka dyan eh. Bawal ka di ba dyan? Bawal ka di ba?
Mayat din doon. Bawal siya yung prutas yun.
May ano nga siya eh.
Sugar?
Oo, sugar.
Ano yan?
Ba't gusto mo ng dry mango? Kumuha ka ng isa. Tikman natin kung anong lasa. Magkano ba? Magkano isa ng dry mango? Ay. Nasaan ka na, nak? Magkano? Matikman naman natin. Pero natakatikim na ako niyan eh. Hmm. Doon habang nag...
Kainin, kainin na natin.
<laughs> Kainin na. Ano, bayaran natin?
Hindi, kainin muna natin.
<laughs> Ah, ito nak, sa mga candy. Ay, kilo-kilo to eh, sa ibang bansa eh.
Ay, hindi yan masarap.
Oo, nauumay ako dyan eh. Snickers, pwede pa. Kaso mahal.
Hindi ginamit lang sa asukal.
Oo. Ano, bayaran na natin? Miltres. Magkano yan?
Wala naman nakalagay.
Magkano yan, nak? Bawas, bawas ka na sukal dong. Uy, mahal pala to. Dairy Milk. Yan ang favorite ko yan eh.
one hundred ten.
Tapos ang Toblerone ninety-nine, malaki. Uy. Huwag tayo sa mga matatamis. Sobra. Hindi. Hindi naman yan nag... Uh,